Mga bagay na nakuha sa Titanic. Alam mo ba kapatid na mayroong mga bagay na na-recover mula sa ilalim ng karagatan sa barko ng Titanic at ito ay talagang kakaiba at nakakamangha. Ang mga bagay na ito ay nagmistulang alaala ng mga taong nakasakay sa barko na ito. Pero teka, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. So tara, simulan na natin. Number eight. A Love Letter. Isa sa hindi malilimutang kwento ng Titanic ay ang pagmamahala ni na Jack at Rose, kung saan sa kasalukuyan nagawan pa nga ito ng pelikula at naibahagi sa mga tao ang kwento nila sa loob ng barko. Pero alam mo ba na bukod kina Jack at Rose ay may isa pang taong nagsulat ng kanyang pagmamahal sa barko, at ito ay si Richard Geddes. At para ito sa kanyang kasintahan, nakita ang love letter na ito sa barko seventy years after the accident. Ang letter ay naisulat sa Titanic stationery at makikita dito ang Starline envelope na tanging Titanic lamang ang mayroon nito. So ibig sabihin, legit na galing ito sa Titanic. Number seven. A Pocket Watch. Ang pocket watch na makikita mo ay alam mo bang nagmula sa isa sa mga pasahero ng Titanic na hindi nakaligtas ng buhay. Sinasabing ang relo na ito ay nagmula sa isang taong nagngangalang Sinay Cantor, isang Russian Jewish na kasama sa barko ng Titanic. Ang relo na ito ay nakuha sa kanyang katawan matapos isagawa ang isang rescue operation. Sa kasamaang palad, binawian ito ng buhay habang nakalutang sa tubig. Sa pagtagal ng panahon, marami ang nagka-interes sa relo at sa pinagmulan nito. Kaya naman noon, inoksyon ito at binili sa halagang fifty-seven thousand five hundred dollars o three million one hundred sixty-two thousand pesos. Number six. The Violin. So kung napanood mo na ang Titanic, makikita dito na habang lumulubog ang barko ay merong isang grupo ng mga kalalakihan ang nagpi-play ng violin para pakalmahin ang mga taong nagpanik dahil sa papalubog na ang kanilang barko. Alam mo ba na totoo itong nangyari at ginawa nila ito hanggang sa kanilang huling hininga? Nagpatuloy sila sa pagtugtog ng violin hanggang sa lumubog ang barko. Makalipas ang ilang araw, ang katawan ng band leader na si Wallace Hartley ay nakita. Kasama nito ang violin na ginamit niya doon sa barko. Nilibing si Wallace Hartley sa England at alam mo bang dinaluhan ng higit sa ten thousand people ang kanyang libing. Ginawa ito ng mga tao para magbigay respeto kay Hartley. Ang violin na na-recover ay napunta sa fiancé ni Wallace Hartley at naibenta naman ito sa isang British collector sa halagang one point seven million dollars noong two thousand thirteen.
Number five. The Big Piece. Ito ay ang pinakamalaking artifact na nakuha sa Titanic. Ito ay parte ng barko na may bigat na fifteen tons at may sukat na thirteen by thirty foot section of the hull. Nakita ito noong nineteen ninety-four at noong nineteen ninety-seven sinimulan pagplanuhan kung paano ito makukuha at noong nineteen ninety-eight tagumpay itong naiahon sa karagatan. Ito ay ang largest artifact ever recovered. Ayon sa pag-aaral na ang bahagi na ito ay nagmula sa starboard side ng barko. Sa ngayon ito ay nasa isang museo at marami ang mga taong namamangha at pumupunta dito para makita ang bahagi ng isang maalamat na barko. Number four. The Bell. Noong April fourteen, nineteen twelve, mga eleven forty P M, ang Titanic ay patuloy lamang sa paglalayag hanggang sa makakita sila ng isang malaking tipak na yelo o iceberg. At bago pa sila tumama dito, pinatunog na nila ng tatlong beses ang kampana o bell para ipaalam sa lahat na may panganib at maging alerto ang lahat. At yun nga, makalipas lamang ang mahabang panahon, nineteen eighty-seven, na-recover ang bell na gamit sa Titanic noong mga panahong iyon. Sa ngayon, ang bell ay makikita na sa isang Titanic Museum at isa ito sa mga mahalagang parte na na-recover sa Titanic. Number three. The Vials of Perfume. On salvage mission noong two thousand, isang leather pouch ang kanilang nakuha. Ang mga salvage expert kapatid ay sila yung mga taong nagre-recover ng mga cargoes o mga kagamitan na nasa ilalim ng karagatan. Ang lalaking makikita mo ay si Dick Barton, isang salvage expert, kung saan nakakita siya ng isang pouch sa ilalim ng dagat. Nang buksan niya ito, nagulat siya dahil ito pala ay sample ng mga pabango ng Edwardian perfume. Ang pouch bag na kanyang nakita ay merong sixty-two na maliliit na bote na pabango at ito ay pagmamayari ng isang forty-seven years old na lalaki na si Adolf Suffield, isang first class passenger sa Titanic mula sa Manchester. Ang pabango na nakuha ay pinag-aralan, kinuha ang mga components nito para makagawa muli ng ganitong klaseng pabango. Lumipas ang mga taon ng pag-aaral, nakagawa sila ng isang nakakamanghang pabango at pinangalanan nila ito ng Legacy nineteen twelve. Number two. The Titanic Radio. Ang radio ay ang isa sa pinakamahalagang parte din ng barko kung saan maaari kang kumontak sa mga kalapit na barko kung sakaling may unos o may trahedyang darating. Alam mo ba na ang gamit noon na radio sa Titanic ay ang Marconi Wireless Telegraph Machine, kung saan dahil dito ay nakapagligtas ito ng seven hundred na mga tao.
Pero sa katunayan, hindi pa nakakuha ang radio sa ilalim ng dagat o sa Titanic. Gumagawa pa lang sila ng paraan kung paano ito maaalis sa ilalim ng dagat. Pero alam na nila kung nasaang bahagi ito nakalagay. Pinag-aaralan na lang nila ito kung paano nila ito maaalis sa ilalim ng karagatan. Number one, The Key. Alam mo ba kapatid na ang ilan sa mga susi sa Titanic ay naitago pa? Ang makikita mong lalaki ay si Samuel Hemming, isang lamp trimmer ng R M S Titanic. At alam mo ba nang ilan sa mga susi ng Titanic ay nasa kanya? Isa si Samuel Hemming sa mga opisyal na nakaligtas at ang tatlong susi na hawak niya ay naipamana niya pa sa ilang henerasyon ng kanyang pamilya bago ito naibenta. Noong two thousand sixteen naman, isang locker key ang sinasabing nagmula sa Titanic at naibenta naman ito sa halagang one hundred thousand dollars. So kapatid, nakita mo na ang ilang mga bagay na nakuha sa Titanic. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat. I'm out.